Kalahating kilo itong isa mo dyan, snapper ka ha. Yan o, yung snapper natin dyan o. Filter. Yung nakabit natin yung hose na yan o. Kapag medyo nagalabo na siya. Amo na yung mga samaral natin, halos medyo na ano natin, nahawakan na natin. Mga idol, magandang gabi. Ito nga pala yung alaga naming lobster dito. So malapit na nga pala magkalahating kilo itong isa na to. So papalakihin pa natin yan, paabutin natin ng isang kilo. Tapos ito naman yung kasama niya, yung maliit na yan mga idol oh. Yan, may kasama siya. Uh, nandito rin namin nilagay yung mga samaral, ang mga maliliit. Tapos yung isa nating ano, alibangbang. Tapos yung dito yung mga natira. Nandito pa rin yung ating idol na si ano, Okbi. Yan oh. Yung lionfish natin mga idol, yan oh. Yan mga idol oh. Yung lionfish. Diyan lang natin nilagay mga idol kasi hindi pwede dito sa kabila, uh, baba. Yung show. Tapos meron tayo ditong natirang mga snapper. Uy, ba't nagaga ano mo dyan ha? Anong ginagawa mo dyan, snapper ka ha? Yan oh, yung snapper natin dyan oh. Grabe talagang ano niya oh. Busog siya, busog mga idol. Ubos nila yung ano, nilagay ko dyan na ibis, ubos. Yan yung ating ano, yan. Ang ating tampurok, ang tawag ng iba, yung iba naman ay manok-manok ana, ananalpok. Ano. Grabe, digma-digma ka dyan, kay busog ka na. Yan mga idol. Update sa mga isda natin dito. Yan, tinanggal ko para medyo magalaw siya masyado mga idol. Tapos yan siya, tingnan sa ilalim mo. Ito yung ating ginagawang ano, filter. Yung nakabit natin yung hose na yan oh. Kapag medyo nagalabo na siya. Yung siya oh. Shush. Tapos dito yung iba. Yeah, tumago na yung malaking lobster mga idol. Maliit na lang ang nandito. Yung mga ano. Yan, naga, maamo na yung ano, maamo na yung mga samaral natin. Halos medyo na ano natin, nahawakan na natin. Hindi katulad ng mga bago pa lang sila na ano, may ilap. Tapos may mga isda rin tayo dito ano, yung sa tabang. You know? Mga gapi mga idol, mga gapi. May mga isda rin tayong gapi dyan. Tapos yun oh, yung babae.
Dito yung mga anak nila mga idol, yun oh, maliliit lang oh. Anak nitong isa, black guppy, na apat lang ata yung anak niya. Hindi kasi namin nabantayan, parang kinain ng mga kinain ng mga tatay. Tapos dito yung red guppy naman mga idol. Ayun oh. Pula yan siya mga idol, pula yung buntot. Dalawa lang rin ang anak. Nilagay namin din dito. Kay pag hindi mo kasi ilipat, baka maubos, kainin nila mga idol. Yan sila. Yan. Nandyan ka lang ha. Tahimik ka lang ha. Good ka lang ngayon ha. Yan mga idol. Malakas na siya ulit at nasawian. Pero yung suno, yung red lapo natin, ay hindi na talaga naka-recover yun dahil yun nga, sa nangyaring blackout na yun mga idol. Alright. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga i-upload na mga video mga idol. Lalo na sa mga isda, ayan, pag fish for fishing natin. Yun, maraming salamat mga idol. Stay chill. God bless all.